Paki doon. Ipagtanggol nyo na lang yung diwata nyo mukhang, uh, mukhang tikbalang na lubog ang panga.
Mm-hmm.
Oo, wala na. Ako ay masakit magsalita, ay wala na kayong paki doon. Ipagtanggol nyo na lang yung diwata nyo mukhang, uh, mukhang tikbalang na lubog ang panga. Oo, wala na, hindi na ako mababago isip ko. Itatayo ko yung parisan dyan sa Pasay. Hmm. Kinausap ko na si Yoyo, yung chief licensing at saka yung kaibigan ko, si Boyet Del Rosario, na ihanapan ako ng pwesto dyan.
Wala.
Lintik na yan. Pero yung may matandang babae, hihingi
Magpapares din si, ano, si Francis Leo Marcos. Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-usapan natin si Francis Leo Marcos at saka si Diwata na kung saan ay sinabihan ni Francis Leo Marcos na mukhang tibal, mukhang tikbalang at lubog daw ang panga ni Diwata ha. So sobrang makapagsalita si ano si si Francis Leo Marcos dito. So panoorin natin bakit na nasabi yon at 'di ba? So wag natin patagalin pa yung video ito. Let's go watch this.
ay wala na kayong paki doon. Ipagtanggol nyo na lang yung diwata nyo mukhang, uh, mukhang tikbalang na lubog ang panga.
Mm-hmm.
Oo, wala na, hindi na ako mababago isip ko. Itatayo ko yung parisan dyan sa Pasay.
Mm. Magpapatayo daw siya ng pares sa Pasay.
May matanda, humingi lang ng pamasahe kay Diwata. Hindi lang isa ha, dalawang magkaibang event.
Mm.
Abay, itinuro pa nung hinayupak na baklang dugyot sa L G U at doon manghihingi, manong inabutan mo kahit sandaang piso. Itong animal na ito.
Mm-hmm. Magpapatayo daw siya ng magpapatayo daw siya ng parisan sa uh, Pasay.
Diba? Di kayo kayo mapagpaimbabaw hindot ka.
Di ba?
Pagtatanggol na naman, sasabihin nagninegosyo. Ay, laki-laki pagka siya ang binibigyan. Ay, paano ba naman isang daang piso yung matanda ay pumila pa para lang makaharap siya, ituturo pa niya sa L G U, ipapahiya pa niya sa harapan ng mga sa harapan ng mga vlogger niyang bugok din.
Mm.
Di ba? Ako ay masakit magsalita. Ay
Ano daw sabi? Uh, may isang matandang humingi sa, humingi sa kanya ng isang daan. At di ko to alam ha, di ko to alam issue to. Balikan natin ha.
na naman sasabihin
Ang sabi niya ay may isa daw matandang lalaki o babae ba na lumapit sa kanya, humingi ng isang daan pero tinuro pa daw ni Diwata doon sa L G U, which is parang napahiya pa daw yung matanda dahil sa haras, da, na, napahiya pa yung matanda dahil sinabi ni Diwata sa harapan ng mga vlogger na mga bugok daw, sabi ni Francis Leo Marcos. Panoorin at pakinggan natin ulit.
nagninegosyo. Ay laki-laki pagka siya ang binibigyan. Ay paano ba naman isang daang piso yung matanda ay pumila pa para lang makaharap siya, ituturo pa niya sa L G U, ipapahiya pa niya sa harapan ng mga sa harapan ng mga vlogger niyang bugok din.
Hmm.
Di ba?
Ako ay masakit magsalita, ay wala na kayong pake doon. Ipagtanggol nyo na lang yung diwata nyo mukhang, uh, mukhang tikbalang na lubog ang panga. Oo, wala na, hindi na ako mababago isip ko. Itatayo ko yung parisan dyan sa Pasay. Hmm. Kinausap ko na si Yoyo, yung chief licensing, at saka yung kaibigan ko, si Boyet del Rosario, na ihanapan ako ng pwesto dyan.
Wala.
Lintik na yan. Pero yung may matandang babae, hihingi lang ng pamasahe ah, at sabon, ay itinuro pa sa barangay.
Magpapares din si ano si Francis Leo Marcos.
Yun naman matandang lalaki, hihingi lang ng pamasahe pa uwi. Abay, itinuro pa sa L G U. Ay di hindot tong ma- makasarili tong hayop na ito. Ako ay masakit magsalita, ay wala na kayong pake doon. Ipagtanggol nyo na lang yung diwata nyo mukhang, uh, mukhang tikbalang na lubog ang panga. Oo, wala na, hindi na ako mababago isip ko. Tatayo ko yung parisan dyan sa
So yun no. So yun ang sabi ni ano ni Francis Leo Marcos. Di natin alam kung di natin alam yung issue na yon na merong matanda na lumapit na nanghingi ng pera pamasahe pero hindi daw binigyan ni, ni Diwata. Uh, instead na parang tinuro niya pa sa L G U. So sa halagang one hundred, so di natin alam kung anong issue. Uh, alamin natin yan mga kautal. So transparent tayo dito. So at sabi niya na magpapatayo daw siya ng paresan sa Pasay para kompetensyahan si Diwata, no? So abangan natin kung mangyayari ba yung ano, mangyayari ba yung uh, pagpatayo ni F L M ng pares sa Pasay para may kalaban si Diwata sa pares. So yun mga kautal, ano masasabi niyo sa sinabi ni Francis Leo Marcos na mukhang tikbalang daw na lubog ang panga na si Diwata? So anong masasabi niyo mga kautal? So please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.